Poca, can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic.
Mabilis na nag-viral sa social media ang video ng dating Pinoy Big Brother housemate at ngayon ay kasalukuyang mayor sa Bayambang, Pangasinan na si Nina Jose tungkol sa hawak niyang mic. Nakatakdang mag-speech si Nina ngunit hindi niya kinaya ang amoy ng mic kaya pinapalitan niya ito. "Can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. It's amoy maasim," sabi ni Nina. Si Nina Jose ay kilala sa kanyang mga role sa teleserye ng Kapamilya Network na Adventures of Pedro Penduko, My Girl, Your Song, My Only Hope, Valiente, Kidlat, at sa mga pelikulang Shake, Rattle and Roll, Love is Blind, at Mano Po Anim.
Poca, can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. Baho. It's amoy maasim. <laughs> Sorry. I don't want to have halitosis. <laughs> To the Bayambang Polytechnic.